Ang OWWA Mimaropa po ay tumungo dito sa Brooke's Point para po ganapin dito ang 2024 Araw ng Pasasalamat.
Ang bawat isa po sa inyo dito ay hindi lang bahagi ng pag-unlad ng bayan ng Brooke's Point, kundi ng buong bansang Pilipinas. Kaya dapat po talaga, deserve po ninyo na kayo po ay pasalamatan at tulad po ng ginagawa ngayon ng ating OWWA para po pagtanaw ng utang na loob sa inyo pong pagsisikap na hindi lang po yung pamilya ninyo ang gusto nyong matulungan, kundi kasama na rin po yung ating bansang Pilipinas. Ito po ang araw na to ay araw po ninyo dahil ito po ay araw ng pasasalamat sa inyo.
Pasasalamat sa lahat ng inyong mga pamilyang OFWs, pasasalamat sa lahat ng OFWs na kayo ay iniwan para magtrabaho sa ibang bansa para po magkaroon ng maayos sa pamumuhay at katuparan ng mga pangarap. Marami pong sorpresa, maraming magaganap, at ito po ay talagang sadyang para sa inyo. Mabuhay ang mga OFW! Maraming maraming salamat po sa pagtanggap sa amin. We welcome you all dito sa ating 2024 ANP o Araw ng Pasasalamat.